Malaking igat na naman ay muntik na.
Grabe tong igat na to, haba. Yan, isang mapagpalang araw po ulit mga katropa. Nandito na naman po tayo sa tabing ilog para pandawin yung ating mga bubo trap na ikinana. Kagabi natin siya ikinana mga katropa. Mga bandang alas 8 tayo nagkana kagabi mga katropa dahil kate pa. Ngayong umaga natin papandawin yan mga katropa. Ayan, papunta tayo dun sa spot na ating pinaglagyan. Hindi muna tayo kumana sa gitna ngayon mga katropa. Puro dun muna tayo nagkana sa ano, sa may papuntang sasahan. Dahil maganda ang nahuli natin nung nakaraan doon sa bandang gilid, kaya doon lahat natin inarya. Ayan mga katropa, papandawin na natin. Sana ay may swerte ulit tayo ngayon. Ayan, nandito na tayo sa ating unang bubo trap mga katropa. Tingnan natin. Wala kaya dito. Ito yung ating unang ikinana. Una natin siyang papandawin. Nasaan na kaya? Hindi natin makuha. Gilid lang natin siya inilagay kagabi. Ayan, ito na yung ating unang bubo trap mga katropa. Nakuha na rin natin. Sana may huli. Ayun, may mga hipon agad mga katropa oh. Bukana pa lang. Ayan ang huli niyang hipon. Sa bukana pa lang meron na. Sana ay madagdagan pa. Uy, may laglag na mga katropa. May butas ang ating trap. Mukhang may butas. Kinagat yata. Hindi huling butiki. Nagkabutas yung ating trap mga katropa. Nalaglag ang huli, sayang. Ayan siya mga katropa, butas pala yung trap kaya kukunti ang laman oh. Kinain siguro ng alimango mga katropa. Sayang ang huli. Di bale, bawi pa sa iba. Kukunti lang ang nahuli niya oh. Bawi tayo dito sa padulo niya. Yung laglag ang huli. Nakagat siguro ng alimango mga katropa. Sana meron dito sa padulo. Butas Yung trap natin na isa. Ayusin ito mga katropa. Kailangan matahi. Sayang ang huli ng isang trap. Nakakalabas sila. Sana hindi nakalabas dito sa kabilang dulo. Sayang ang huli ng isang trap. Kakaunti. Ayun, dito siguro makakabawi mga katropa sa isa. Pero minapusag na. Nako, igat na naman mga katropa na malaki. Malaking igat na naman. Oh, haba. Habang igat nito mga katropa oh. Ang laki. Malaking igat na naman. Ay, muntik na akong igkasan mga katropa. Ang habang igat nito. Ayan oh. Laking-laki. Ang tapang niya oh. Kaya pala nabutas yung trap natin. Ito ang bumirada mga katropa. Napakalaking igat. Ayan oh, nasa loob siya. Mas malaki pa wari ito doon sa nahuli natin kahapon. Grabe tong igat na to, haba. Panggataan na naman ito mga katropa.